So what's up mga keepers, magandang hapon yan. Kakauwi lang natin galing observe kaya ano pa nga ba, diretso tayo sa isdaan syempre. Ito pala yung mga ship natin, oh. Mga golden zebra. Nag-buy and sale tayo mga bossing para makuha natin to. Yan, for breeding to kasi, yan oh. Yan gagawin natin na breeder. Pang mats. Yung isang male nito, kumuha tayo ng veil tail kay Brian. Yan, ito yung kikip natin galing sa kanya na line. Sana padami natin to. Ito pa, may veil tail pa tayo dito. Golden zebra, yan oh. Sana makarecover tong golden zebra natin sa anchor worm. Yan, nilagyan ko lang na methylene blue para sa sugat niya, tapos asin para naman maalis yung mga nakatubo sa kanya na anchor worm. Pero binunot na yung anchor worm, kaya wala na yung anchor worm. Yan, nabunot na. Mga 3 days lang natin yan dyan. Pag 3 days, matik, lagay natin sa viewing tank din. Pag wala na talaga, magaling na, balik na natin sa for breeding. Kaya yan. Ito, mga available to, mga mura lang, budget meal. Ito, budget meal. Nagdi-deworm pa tayo ngayon mga bossing. Yan. Yun o, di pa nga tunaw yung iba, yun o. Yung mga nagtatanong kung anong gamit natin na deworm, kung anong gamit natin na deworm is Astig. Napakita natin to nung last video natin na pag-deworm, na post natin. Kaya yung mga bago pa lang dyan, alam nyo na, sa bagsak mo na, kamalman.